Tara na nga, Mami. Matulog na tayo. Bukas mag-shopping tayo, ah. Oh yeah, gusto ko yan, ah. Sige, matulog na tayo. Papa Jesus, sana po maging masaya po sila sa aming tahanan at maging masaya din po kami ni Ate Megan. Lahat gagawin ko po para hindi sila magsisi na tumira po sila dito dahil pinangako kay Daddy na magiging maayos ang pamumuhay nila Ate Megan dahil lumaki silang mahirap, hindi nakaranas ng yaman sa buhay. Amen. Ay! Ang sarap ng tulog ko. Nasaan si Mami? Ay, Mami, Mami, nasaan ka na ba? Uy, nandun siya. Uy anak, gising ka na pala. Heto, nagpapahangin at inaamoy ang sariwang hangin at minamasdan ang ating palasyo. Grabe, parang nananaginip lang ako, pero totoo siya, Mami. Tita, Ate Megan, tara na mag-breakfast na po tayo. Nakahanda na ang mga pagkain.
Hoy, Madel! Madel, bakit hindi ka pa nakabihis? Di ba alis tayo?
Mami, tignan mo, Mami. Mami. Hello, Jerry. Tara, may papakilala ako sa'yo.
Sino?
Jerry, si Tita Pasing at si Ate Megan, my sister. Anak siya ni... Hi, I'm Megan. Ang cute mo ah. Kumain ka na ba? Sumabay ka na sa amin. Jerry, Jerry, tama ba?
Opo, thank you po. Pero tapos na po ako. Hintayin ko na lang po si Madel.
Ah, okay. Okay, bihis na ako, Jerry. Saan ba tayo pupunta?
Di ba sa mall? Sabi mo may bibilin ka, kaya nga sasamahan kita eh.
Ay, oo nga pala. <laughs> Hihihi. Mami, mami, bilisan mo dyan. Oo, eto na. Ba't ka ba nagmamadali? Natataranta tuloy ako. Huwag na nga kayo tanong ng tanong. Ate Megan, saan po kayo pupunta? Sa mall. Bakit? Masama ba? Ay, hindi po. Kami kasi ni Jerry, sa mall din kami pupunta.
Ah, ganun ba? Pwede kami sumabay ni Mami?
Hi guys! Please subscribe my YouTube channel, like, share, and click the notification bell. Sama naman ang tingin nito! Ano problema nito? Okay na! Tara na! Nasaan si Ate Inday? Nakita niyo ba? Ah, hindi. Okay. O, sige po.